Ayan, hanap ng spot. Station. Saan kaya yun ba? May ferry station ba dyan? Wala naman ah. Diretso pa tayo. Yun. Parating na tayo. Kaya dito tayo pipwesto. Patay natin dito. Okay mga kasabay, no? Dito susubok tayo dito sa lugar na to mga kasabay, no? Magandang tanghali nga pala sa inyo mga kasabay. At tanghali na tayong mag-uumpisa ngayon dito sa spot. Kaya dito tayo sa may ano, bandang Estrella, ano, Estrella Bridge. Ayan. Ayan oh, Pantaleon Bridge. Ayan, kadugtong niyan, ang dulo niya Mandaluyong. So yung kabila naman dito, Rockwell, Makati yan. Papunta po ng EDSA yan, dire-diretso yan EDSA. Yan, pag bumibay kayo ang galing ng Mandaluyong, EDSA ang bagsak niyan doon sa dulo, ang labas niya. So bali mga kasabay, dito tayo susubok ngayon. Malon, dumaan lang yung pere. Ay, may ano, hindi ko alam ano yan, bahay ba yan? Ayan mga kasabay, set up na tayo ng gamit. Wala. Pain lang nakuha. <laughs> Mayroong kumakagat. Wala namang pumupwesto dito banda. Tayo pa lang ang naka ano dito, naka pwesto. So try natin kung mayroon. Pero mayroon nung kumagat mga kasabay eh. Hindi lang natin nabiwas ng maayos. Hindi lang natin na ano ng maayos eh, hatak. Nasa gilid lang yan eh. Ayun no, humahatak. Eh, masyadong napulang pan motor ah. May humahatak eh.
Bali, may isda dito. Ayun, dumaan naman yung pere. Ayun, no, lakas ng alon. Ayun lang. Eh, tayo na alon. Yun. Yan ang kalaban natin pag dumaan yung pere. Wala nang pain, no? Hindi na lang. Kain tayo ulit. So, tatry natin dito yung dalawang sima. Magkakasa tayo ng dalawang sima. Lalaglag ko muna to. Kunin ko yung nakasit up natin, yung dalawang sima. Isa lang kasi itong ginamit natin. Kasi hindi natin kabisado itong lugar na to. Ano itong area na to? Yung spot ba, mga kasabay? Tingnan natin. Mababaw lang. Parang sumayad na kaagad yung ano natin. Anod-anod. Maagos pati yung tubig. Maano yung tubig, oh, maagos. Wala nang pain. Maano yung isda, ayaw lunukin. Ito lang hinihimay-himay nila yung pain. Kaya natin. Makunat tong ating pamain mga kasabay. Hindi ito basta-basta makalas pagka nakagat. Kita mo. Maya-maya wala nang ano yan. Wala nang pain yan. Malalim dun banda oh.
Fish on. So yun, good size na rin ito mga kasabay, oh. Kaliitan. Medyo may kaliitan pa. Ayun, pang daing. So, release tayo mga kasabay. Pakawalan muna natin to. Pwede na siya, kaya hindi pa masyadong malaki. Ayun mga kasabay, oh. Mayroon talagang isda talaga. Ayan, nakaisa na tayo. Mayroon talagang isda na nirahan dyan. Tayo. Medyo good size. Di pa masyadong malaki ang nahuli. May kaliitan pa rin. Makachamba naman tayo ng medyo malaki-laki. Ito lang iuwi natin. Yun oh. Ay kumakagat yun. <laughs> Janitor. Kala ko ano na, janitor na eh. So yun ang ano natin. May meron kasing mano dito eh. Oh, bison. Ayun mga kasabay, yung isda rito ah. Ayan. Ganitong size lang. Kaya pala hindi masyadong makakain sila ng buo. So may kaliitan. Ang ganda ng isda oh, tabang-taba. Ayan, ganda ng hugis din. Kulay dilaw yung ano. Kulay dilaw yung hasang. Ayan oh. Sa may bandang ano niya oh. Mata, kulay dilaw. So yun. Bye bye. Natinik pa ako. So pain tayo ulit. Pwede na yan dadaingin. Ay, kaya lang ng mga sabay, masama ang panahon natin ngayon. Medyo maulan-ulan, makulimlim. So hindi makakatuyo. Ay, hindi na natutuyo yung mga daing natin doon dahil sa may mayat na ulan. Ayun, makikita nyo, oh, makapal. Oh, ulap yan. Kaya yung daing natin hindi matutuyo.
May kababawan lang siguro kasi yung area natin hindi naman kalaliman yun. Sa may bandang malalim na tayo humagis. Ayun, oh. Sa may mga malalaki-laki banda ron sa may gitna. Sa gilid lang sila. Oo. Walang kumikibit doon sa may gitna. Dito sa gilid, nagbabaybay lang yung mga isda. Kasi yun yung gutter na yan, no? Yan sila nangangain pag kumakain sila ng lumot. Hanggang doon yan. Yan, may kumakagat na, oh. Binitawan. Kulimlim na talaga ang panahon. Yan, hindi na maalon, no. Nakakalma na yung tubig. Yan, may kumakagat sa ating bingwit, oh. Oh. May kumakagat. Yan. Oh, yan, oh. Paano na eh. Hatakin na natin to. Maliit din siguro. Kasi yung galaw ng ating floater eh. Maliit ng pitik. Oh, maliit lang siguro din. So, wala nang pain, no. Fish on tayo mga kasabay. Yun, oh. Malangoy siya. Ito mga kasabay, pwede na to dalahin natin. Ayun. Ayun, good size na. Pwede na itong dalahin natin. Ay, ganito kalaki. Ayan. Iuwi na natin yan. Uy, dalawang taga to. Natanggal yung isa.
Oh, grabe naman. Isa na lang ang natira oh. Dalawa yan yata ang kumagat eh. Mahina yung pagkakakasa ko sa taga. Tanggal oh. Isa na lang. May isda yun. Yun, isa na lang yung kawil natin. Isa na lang yung nandiyan. Natanggal yung isa pa nangyari. Oh, may isda kaya yan? Siguro may isda yun. Tumatalon-talon siya. Ang lalim ng ano, area natin. Sayang. Wala na yung isang taga. Isa na lang din natira. Ito, isa dito. Nakuha na lang natin to. Ilagay natin dito. Yan, nagsisit up na lang ulit tayo ng taga nito. Ano lang talaga natin. Tatanggal. Okay naman yung pagkakalagay ko ng nylon. <coughs> Dito sa may tulay ilalim na yan, doon sa dulo, sa kabila, mayroong namimingwit dyan, sigurado marami. Kasi ano yan dyan eh, mga bato-bato yan dyan mga kasabay. Hindi lang tayo tumuloy doon dahil sinubukan natin yung spot na to. Ayan, mayroon naman tayo nahuli na, nakailan na tayo. Mga maliliit yung iba, pinakakawala natin.
Fish on. Uy, uy, malaki-laki. Ayun, mga kasabay, oh. Oh. Yun, mayroon nga ito malaki. Sana huwag malaglag. Pwede. Size. Oh, nalaglag na. Buti na lang dito na sa lupa, hindi na sa <laughs> tubig. Ayan yung sinasabi ko mga kasabay, dito na sa lupa nalaglag siya. Hindi dito sa tubig. Ayan, may dalawa na tayo. Malaki. Pwede na. Yan ang sinasabi ko nga ano eh, makakalas lang siya pagka ako, na ano na tayo sa pader, maputi pala yan. Ano sa taga, nakakalas siya pagka pumipiglas. Buti na lang dito na agapan natin kaagad mga kasabay. Dito na sa lupa. Ayan, ang problema, nabuhol yung ano natin, sit up. So ayan, kalas, tanggal na. Ayan, nakahuli na tayo ng medyo good size. May kalakihan na mga kasabay. Ayan. Yung nakahuli, yung kawit natin na taga na ano, yung bagong kasa na taga, yun ang nakahuli sa kanya. Ayan, set up tayo ulit. Meron pang mga kasama yan dyan. Hindi lang nag-iisa yan, kaya lang, maano, mailap pa kasing kumagat eh. Masasambahan din yan. Nandun sa gitna yung ano natin. Yung naglutang-lutang na yan. Malalim siguro yan dyan kasi yung floater natin nakatilalim siya, hindi siya patagilid. Ayan muna siya dyan. Rihan na natin. Dalawa tayo na.